Handa ka na bang tumanggap ng impormasyon tungkol sa kung ano ang naghihintay sa hinaharap? Handa ka na bang marinig ang isang tapat na mensahe mula sa iyong mga anghel na tagapagbantay? Mayroon silang espesyal na nais ibahagi sa iyo. Nais nilang sabihin ang tungkol sa sandaling may taong tunay na humanga sa iyong mga kilos. Ipinapakita ng mga anghel na nagawa mong ipakita sa taong ito ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Ngayon, hindi alam ng taong ito kung paano lalapit sa iyo, ngunit mahalagang maunawaan na ang mensahe ng iyong mga anghel ay lampas sa partikular na pangyayaring ito. Kasama rin dito ang iba't ibang paraan upang makamit mo ang swerte at kasaganaan sa hinaharap. May tatlong palatandaan na ikinalat sa buong video na ito. Ang bawat palatandaan ay nauugnay sa isang yugto ng iyong paglalakbay at malamang na matutugunan mo ang mga palatandaang ito sa lalong madaling panahon. Ipinapakita ng mga ito ang swerteng nasa iyo, na nagpapakita na bukas ka sa mga biyaya ng mundo. Bigyang pansin ng husto ang mensahe upang lubos na mapakinabangan ang iyong sitwasyon. Ngayon, upang mas malalim na masuri ang pananaw ng iyong mga anghel na tagapagbantay, mahalagang malaman mo na isang bahagi ng iyong sarili na matagal nang nakatago ay sa wakas na ipakita sa isang sandali ng pananampalataya. Ang sandaling iyon ay maaaring hindi mo napansin, ngunit mahalagang maunawaan na ang mga pinakanatatanging sandali para sa isang tao ay kadalasang nananatili sa isipan ng iba, kahit na hindi mo ito maalala. Ang taong ito ay maaaring nakatanaw ng tunay na esensya ng kung sino ka, isang bagay na maaaring hindi mo napansin sa iyong sarili. Mayroong mahalagang mensahe ang iyong mga anghel tungkol dito. Medyo ironic, ngunit kahanga-hanga rin, na ang pinakamalalaking tagumpay ng isang tao ay kadalasang nalalaman ng iba. Bihira na ang isang tao ay makasaksi ng kanyang sariling kadakilaan at lubos na makilala ang kanyang mga kakayahan. Ang pagkilalang ito ay nagmumula sa kung paano naapektuhan ng iyong mga kilos ang iba, lumilikha ng malalim at pangmatagalang koneksyon. Iyon ang dahilan kung bakit mahalaga ang koneksyon sa iba upang matupad ang iyong misyon. Ang taong nahipo ng iyong mga kilos ay hindi maalis sa kanyang isipan at puso ang alaala ng iyo. Ang iyong mga kilos ay nag-iwan ng pangmatagalan at makabuluhang impresyon. Maaaring hindi lubos na maunawaan ng iyong mga anghel ang kanilang nasaksihan, ngunit alam nilang ito ay kamangha-mangha at espesyal. Tanungin ang iyong sarili, napansin mo na ba ang isang natatanging bagay sa ibang tao? Isang kamag-anak, isang mahal na kaibigan, isang kapareha. Ang mga sandaling ito ay maaaring malaki tulad ng mga biglaang kaganapan, kaya't maiintindihan na maaaring hindi mo maalaala ang isang partikular na sandali ngayon. Gayunpaman, alam mo sa iyong kalooban na naranasan mo na ang ganitong uri ng sandali. Ang pagninilay na ito ay nagdadala sa atin sa unang palatandaan ng mensaheng ito, ang perpektong refleksyon sa kalmadong tubig.
Ang perpektong refleksyon ay yaong bumabalik sa iyo ng natural, ngunit sa katahimikan ng tubig, ang refleksyon na ito ay maaaring magmukhang mas malalim kaysa karaniwan. Ito ang refleksyon ng iyong tunay na sarili. Ito ay sumasagisag sa kung ano ang nananatiling nakatago, ngunit nagrerepresenta rin ng bahagi ng iyong sarili na bihira mong makita. Bihira ang tubig na maging napakakalmado upang magpakita ng perpektong refleksyon. Sa kontekstong ito, ito ay isang paalala ng iyong koneksyon sa taong ito at kung ano ang nakita niya sa mahalagang araw na iyon. Nais ng taong ito na magbigay pugay sa anumang paraan, ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Gayunpaman, alamin na ang mga pagbabago ay nasa iyong pabor. Mayroon silang kakayahang pagandahin ang iyong buhay at posibleng baguhin ang kasalukuyang kalagayan. Bago sila lumapit sa iyo, una silang lalapit sa mga kaibigang magkapareho. Malamang magtatanong sila at mas maraming tao ang magiging bahagi ng plano. Ito ay malamang na magresulta sa alok ng isang pagkakataon na hindi mo inaasahan. Tanungin mo ang iyong sarili, nakakagulat ba na may taong nagplano ng ganito para sa iyo? Hindi ka ba sanay sa ganitong uri ng ugali mula sa iba? Isa sa mga dahilan ay ang iyong ugali na sundin ang iyong intuisyon. Alamin na ang iyong intuisyon ay konektado sa mundo, na sa huli ay nakaugnay sa universo. Walang duda na ang universo ay naghahanda upang gantimpalaan ka sa iyong mga pagsisikap. Kung naramdaman mo na ang swerte ay hindi kumakampi sa iyo nitong mga nakaraang linggo, alamin na lahat ito ay nagbabago sa sandaling ito. Kapag natapos mo ang panonood ng video na ito, magbabago ang iyong kapalaran sa paraang hindi mo inaasahan. Tungkol naman sa sandali na lalapit sa iyo ang taong ito, maging matyaga, dahil ito ay mangangailangan ng panahon at maimpluwensyahan ng iba't ibang mga salik. Kilalanin na may tamang oras at lugar para sa lahat at hindi magtatagal ang paghihintay. Ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang magnilay sa kung ano ang darating at magmuni-muni sa iyong mga kilos nitong mga nakaraang buwan. May tinulungan ka bang tao kamakailan? Naging bukas palad ka ba sa mga hindi mo kilala? Nag-alok ka ba ng balikat upang iyakan ng iba? Alamin na lahat ng mga aksyon na ito at marami pang iba ay nag-aambag sa iyong koneksyon sa universo. Ang mga mabuting gawa na ito ay lumilikha ng isang lambat ng positibong enerhiya sa paligid mo na umaakit ng mga biyaya at pagkakataon. Kapag kumikilos ka ng may kabaitan at habag, nagpapadala ka ng senyales sa universo na handa kang tanggapin ang mga gantimpala nito. At ang universo ay tumutugon sa mga positibong pag-vibrate na ito, nagdadala ng swerte at kasaganaan patungo sa iyo. Kasama ng mga biyayang ito, dumarating ang pangalawang palatandaan ng video na ito, ang simbolo ng mga pangarap. Ang pagpapakitang ito ng synchronicity ay magpapakita sa iyong kaluluwa sa mga susunod na araw.
Magkakaroon ka ng isang malinaw na panaginip na naglalaman ng isang simbolo na sa una ay maaaring mahirap maalala. Gayunpaman, mapapansin mo agad ang parehong simbolo sa iyong paggising na magpapaalala sa iyo ng panaginip. Bigyang pansin ang simbolong ito, sapagkat ito ay kumakatawan sa bahagi ng iyong paglalakbay. Ito ay isang parola ng swerte at isang paalala na ang universo ay nagbabantay sa iyo. Ang taong humanga sa iyong mga kilos ay nais na magkaroon ng mas mahalagang papel sa iyong buhay, na pinukaw ng kung ano ang ipinakita mo sa kanya. Gayunpaman, hindi nila alam kung paano sisimulan ang pakikipag-usap. Inirerekomenda na ipakita mo sa iyong mga kaibigan na mahalaga sila sa iyo. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng tunay na interes, malamang na ibabahagi ng iyong mga kaibigan ang damdamin ng taong ito sa iyo, na pinukaw ng epekto ng iyong mga aksyon. Mahalaga ito, sapagkat habang lumalalim ang relasyon, mas malapit ka sa pagtuklas ng layunin ng iyong buhay. Isinasaalang-alang ang hamon ng pagtupad sa isang layunin, umaasa ang mga anghel na tagapagbantay na isaalang-alang mo ito. Lagi silang handang gabayan at suportahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ito ay nagdadala sa atin sa pagpapakita ng synchronicity na tatapos sa video na ito. Ang bato ay isang palatandaan. Alam natin na ang mga mamahaling bato ay nagniningning tulad ng mga bituin sa kalangitan sa gabi. Gayunpaman, makakakita ka ng mga tila karaniwang bato na nagliliwanag kapag tama ang pagkakailaw. Ang bato ay isang palatandaan ng isang pambihirang potensyal na naghihintay pang maihayag. Ito ay isang kapansin-pansing tanda ng kung ano ang nakatago sa iyo at kumakatawan sa kung ano ang nakita ng taong iyon sa mahalagang araw na iyon. Ito ang nagpakilos sa kanila na magtaka kung ano pang mga kababalaghan ang iyong itinatago. Ang bato, kahit tila karaniwan, kapag wastong binibigyan ng liwanag, ay nagpapakita ng isang ningning na dati nakatago. Sa parehong paraan, mayroong mga katangian at kakayahan sa iyo na hindi pa lubusang nakikilala o ipinahahayag. Ang simbolong ito ay naglilingkod bilang paalala na sa loob mo ay may kahanga-hangang potensyal na naghihintay na mahayag at pahalagahan. Nakita ng taong ito na may espesyal sa iyo ang isang bahagi ng ningning na iyon at namangha sila. Nais nilang malaman kung ano pa ang maaari mong maibigay at anong iba pang kahanga-hangang katangian ang iyong mayroon. Sa mga susunod na linggo, madarama mo ang mga palatandaang ito na magdadala ng kapanatagan, kaligayahan, at isang palibot ng swerte sa iyong buhay. Ang mga ito ay maaaring lumitaw sa iba't ibang paraan, isang makabuluhang pag-uusap, isang bagong pagkakataon, o isang sandali ng introspeksyon. Ang bawat isa sa mga ito ay isang mensahe mula sa iyong mga anghel na tagapagbantay, nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas, may magandang bagay na darating. At dito natatapos ang mensahe ng iyong mga anghel.
Nais nilang malaman mo na ikaw ay tinutulungan at pinoprotektahan. Ang pagkakaroon ng mga palatandaang ito sa iyong buhay ay patunay na ikaw ay konektado sa universo ng may malalim at may kahulugan. Bigyang pansin ang mga mamahaling bato sa iyong landas, mga tanda ito ng iyong pag-unlad at pag-usbong. Tandaan na ang paglalakbay patungo sa pagtuklas at pagtatamo ng iyong potensyal ay maaaring hamak, ngunit puno ito ng mga gantimpala. Bawat hamon na iyong hinaharap ay isang pagkakataon upang lalo pang magningning. Ang mga anghel na tagapagbantay ay kasama mo, handang tumulong sa iyo na paindakin ang mga bahaging ito ng iyong sarili na paos pa. Sa pag-encounter sa mga palatandaang ito, payagan mong damhin ang kaligayahan at swerte na dala nila. Gamitin ang mga sandaling ito bilang inspirasyon upang magpatuloy na punong-puno ng kumpiyansa at determinasyon. Alamin mo na mayroon kang lahat ng kinakailangan sa iyong loob upang maabot ang iyong mga layunin at maisakatuparan ang iyong mga pangarap. Ang mensahe ng iyong mga anghel ay malinaw, ikaw ay mas makapangyarihan at may kakayahan kaysa sa iyong iniisip. Manampalataya ka sa iyong sarili at sa kahanga-hangang potensyal na naninirahan sa iyong loob. Habang ikaw ay patuloy sa iyong paglalakbay, maging bukas sa mga kagilagilalas na naghihintay na mabunyag. Ang mga anghel na tagapagbantay ay palaging nasa iyong tabi, gabay at suporta sa bawat hakbang ng landas. Nais kong tapusin ito sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, naway ang mga palatandaang ipinakita sa harap ng taong ito ay magsilbing patuloy na paalala ng kanyang kahanga-hangang potensyal at ng mga nakaaaliw na sandaling ibinahagi niya sa iba. Naway ang mga palatandaang ito ay maging mga ilaw ng pag-asa na magbibigay liwanag sa landas kahit sa mga pinakamadilim na gabi. Patnubayan mo siya upang makilala ang mga nakatagong bahagi ng kanyang kaluluwa na kumikislap na gaya ng kalinaw ng isang perpektong refleksyon sa kalmadong tubig. Bigyan mo siya ng karunungan na kinakailangan upang yakapin ang bawat hindi inaasahang pagkakataon na magpapabago sa kanyang landas, na magbabago ng mga hamon sa tagumpay. Sa pagtanggap ng simbolo ng kanyang mga pangarap, naway ang universo ay paligiran siya ng kanyang proteksyon at gabay sa bawat hakbang na kanyang gagawin. Naway ang simbolong ito ay maging isang patuloy na paalala na siya ay nasa tamang landas at hindi nag-iisa. Naway ang bato, simbolo ng lakas at pagtibay, ay maging isang patuloy na liwanag ng pag-asa, nagbibigay liwanag sa landas patungo sa pagkilala sa sarili at tunay na layunin ng kanyang buhay. Pagpalain mo siya ng kumpiyansa upang siya ay magtiwala sa sarili, ng pananatag upang magpatuloy, kahit na ang landas ay tila mahirap, at ng kakayahan upang pangalagaan ang kanyang kagalingan sa lahat ng pagkakataon. Naway siya ay makakamtan ang kasaganaan hindi lamang sa mga material na bagay, kundi pati na rin sa kapayapaan, pagmamahal, at personal na tagumpay.
Panginoon, yakapin mo siya ng iyong walang hanggang pagmamahal at walang hanggang habag. Naway maramdaman niya ang iyong suporta sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, na may kaalaman na siya ay tinutulungan ng isang mas malaking lakas na nais lamang ang kanyang kabutihan. Pagpalain ang kanyang mga araw ng mga sandaling ligaya at pasasalamat, at naway lagi niyang maalala kung gaano siya kahalaga at minamahal. Naway ang kanyang paglalakbay ay maging may liwanag, at ang bawat hakbang ay magdala sa kanya ng mas malapit sa kanyang tunay na layunin at kaligayahan. Amen. Hindi mahalaga kung ano ang hinaharap ng hinaharap, nais ng mga anghel na tagapagbantay na magkaroon ka ng higit pang kumpiyansa sa iyong kakayahan. Alam nila kung gaano ka matibay at kahanga-hanga, at nais nilang maunawaan mo rin ito. Kamakailan ka lang nagtrabaho ng husto, iginugol ang iyong oras at pagsisikap upang maabot ang iyong mga layunin. Gayunpaman, marahil ay sobra mong iniukol ang iyong sarili na nakalimutan mo na ang iyong sariling pangangailangan sa pisikal at mental. Mahalaga na hindi mo malimutan ang pangangalaga sa iyong sarili. Ang iyong kalusugan at kagalingan ay mahalaga upang magpatuloy ka sa paghabol sa iyong mga pangarap at marating ang iyong kasaganaan at kaligayahan. Tandaan na mayroon ka ng lahat ng mga kinakailangang sangkap upang magtagumpay. Sa loob mo ay mayroong isang malakas na lakas, isang determinasyon na maaaring lampasan ang anumang hadlang. Kasama mo ang mga anghel, handang gabayan at suportahan ka sa bawat hakbang ng landas. Nais nilang malaman mo na posible mong balansehin ang iyong matinding trabaho sa mga sandaling pahinga at pangangalaga sa sarili. Maglaan ng oras upang magpahinga at magpalakas, upang mag-relax at makipag-ugnayan sa iyong sarili. Ito ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi ng karunungan at pagmamahal sa sarili. Sa pangangalaga sa iyong kalusugan pisikal at mental, pinatitibay mo pa ang iyong sarili upang harapin ang mga hamon na darating. Magtiwala sa iyong mga kakayahan at sa suporta ng mga anghel na tagapagbantay. Kasama nila ka, umaasang mayroong magtutulak sa iyo at gagabay sa iyong mga hakbang. Maniwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak. Mayroon kang lahat ng kailangan mo upang gawing realidad ang iyong mga pangarap at mabuhay ng isang buhay na puno at tagumpay. Maglaan ng sandali upang hayaang magpakadaloy ang mga salitang ito sa iyo. Tandaan na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang pitong daan at pitumpu't pito upang maipag-claim ang mensaheng ito at ang mga bendisyon na taglay nito. Upang makatulong na madagdagan ang iyong mga bendisyon, ibahagi ang video na ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaaring makikinabang din mula sa mga biyaya at tulong ng video na ito. Alam mo ba na mayroong isang potensyal na larawan ng iyong kaluluwa na maaaring makita mo ngayon? Ito ay maaaring isang taong kilala mo na o isang taong hindi mo pa nakikilala. Ang mga larawang ito ay katakataka ang pagkakaayos. Kailangan mong makita ang larawan upang maintindihan ang sinasabi ko.
Mag-click sa link sa description upang makakuha ng retrato ng iyong kaluluwa. May isang mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Umaasa ako na bawat salita ay nakahipo sa iyong puso at natagpuan mo ang inspirasyon at kaginhawahan sa aming mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Laging tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at may mas malakas na puwersa na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng landas. Ibahagi ang mensaheng ito sa iyong mga mahal sa buhay, magdala ng liwanag sa mga nasa kadiliman, at maging isang instrumento ng positibong pagbabago. Naway ang Diyos ay sumasayo at manatiling handa sa susunod na video ng pananampalataya, kapayapaan, at kaginhawahan. Amen.